Good morning mga kababayan. Ngayon ay nandito ako sa harapan ng company namin. Ito yung dito kami nagtatrabaho. Dalawa lang kami Pinoy dito. Ayan. Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung klase ng tirahan meron kami dito sa South Korea. Kung mapapansin nyo, nasa tabi lang kami ng bundok. Sa harapan namin ay paradahan ng mga taxi. Ayan. Iyang gate namin dito. Sa harap yung paradahan ng mga taxi. Ito, bodega. Ayan, nakikita nyo sa harap. Tapos yung ibang mga sasakyan, iniwan lang dito ng mga Koreano. Ayan, tabi namin, bundok. Tapos, nandito may C R din kami sa labas. Ito. Ito C R namin sa labas. Tapos bukod yung C R ng pambabae. Ayan. Dito yung likod. Kaya talagang, ayan, yung likod ng tinitira namin. Hindi mo talaga maiiwasan dito kasi sa dami ng tabi na nga ng bundok, maraming insekto nakakapasok dito. Minsan yung mga squirrel, ang dami ding daga dito dati. Naranasan ko na nga yung nagapangan ko ng daga sa braso habang natutulog. Dahil pagdating ng summer, ang ginagawa namin, binubuksan namin yung pinto namin para hindi masyadong mainit dahil walang aircon yung air, walang aircon yung kwarto namin. Eh, napasok kami ng daga. Hindi ko lang alam bakit ngayon wala na halos ng daga dito eh. Yung paano ginawa ng amo ko. Dito naman yung labahan namin.
Dito kami naglalaba. Ito, dalawa washing machine namin. Tapos, <clears throat> dito naman ang kantin. Dito, kantin. Tapos, ito, bodega pa rin yan. Tapos, dito naman yung heater namin. Sa tubig, saka sa flooring, pag yung winter na. Ito yung heater. Ano yun siya? Digas. Kinakarga namin ng gas yan. Matagal ng heater to eh. Ito yung mga sinaunang heater na ginagamit dito sa Korea. Dito nilalagay yung gas. Pag nauubusan na. Yung gamit namin yung mga galon na yan. At meron din kaming alagang aso. Ayan. Ayan, alaga namin aso dito. Ang kagandahan dito sa aso na to, hindi siya tumatay sa loob ng kulungan niya. Kailangan ilabas mo siya, saka lang siya tatay at iihi sa labas. Tapos, eh dito yung locker, may locker din kami sa labas. Matagal na tong tirahan namin na to, siguro nasa thirty years na to. Kaya ah, ginagawa ko pag may mga butas-butas, tinatakpan ko na lang. Tulad dito. Grabe, biglang naglabasan sila. Eh. Daming alupihan. Tatlo, alupihan. Grabe. Hindi malaman ko saan nanggagaling itong mga to. Ay po, nagalaw pa.
Ingay ng ano. Ito yung kusina namin. Maliit lang siya. Tapos dito ang refrigerator namin. Yan. May gulay, may soju, may gatas, mayonnaise. Yung iba dito, da-, galing, dala ko pa galing sa Pinas eh. Ito yung lamisa namin, sa upuan. Dito ko nakita nung nakaraang gabi yung tatlong alupihan. Hindi ko malaman kung saan ang galing. Parang dito yata galing sa taas kasi ayan o, may butas yan dati-dati dyan. May butas yan dati. Tinakpan ko lang ng tape. Siguro dyan ang galing sa taas yung alupihan bumagsak dito. Tatlo. Ito yung lababo. Ito yung lutuan. Tagal na din to. Ito yung lagayan namin, lagayan ko ng plato sa mga mantika, asin. May fire extinguisher din. Ayan. Tapos, pasok na tayo dito. Ayan. Ang dami namin pampatay ng lamok. Na sobrang dami ng lamok talaga dito. Buti nga ngayon medyo nawawala na, na kasi lumalamig na yung temperatura eh. Pasok na tayo dito. Ito yung pagpasok sa mga kwarto namin. Dalawa lang kwarto dito. Bali, tag-isa kami ng kwarto. Yung isang Pinoy wala nagbakasyon. Okay, dito. Ano pang insekto to? Ayan o. Parang ano, tipaklong. Ayan o.
Dito yung kwarto ko. Tapos dito naman yung kay Bay. Isang, isang Pinoy dito, dalawa lang kami, tag isang kwarto. Dito yung C R, may C R din kami dito sa loob. Yan. Mapapansin nyo. Ayan o, bulok na rin yung gilid. Ayan. Hindi yata naglalabasan yung mga lamok. Tapos, dito nakalagay yung wifi namin. Pasok na tayo dito sa kwarto ko. Dito. Ito ang aking kwarto. Yan. Dalawa electric fan ko. Dito yung mga lagayan ko ng sapatos. Tapos meron din ako pampatay ng lamok ito. Ano yung cabinet ko. Matagal na yan, cabinet na yan. Tapos may lamesa rin ako dito sa kaupuan. Lagayan ng mga kung ano-ano. Bag. Kung mapapansin nyo, meron pa siyang ano, yung black mold daw yan. Dati kasi natulo talaga tong bubong namin dito. Ginawa ng amo ko, pinalitan yung bubong. Ayun, hindi na natulo. Tapos nung naiwan naman, yung mga ano, mga black mold daw yun. Dami yung mga butas-butas eh. Yan oh. Yung tatakpan ko lang ng tape. Tapos ito, papel lang to na binili ko. Para nga hindi makita yung may itim na ano, pikas ba. Yan oh. Yung lalagyan ko nito yung mga butas-butas. Yan oh, sa taas. Minsan magugulat ka dito dati nung hindi ko pa nilalagyan yung mga butas na ng tape. Nagpapa, naglalag, naglalaglag yung mga alupihan. Ayan, yan, may lamok po.
Ayan, oh. Ayan, puro tape na rin yung ano. Eh, dyan tumutulo dati. Kaya nabutas na yung pinakadingding niya. Laging basa. Pero ngayon hindi na siya na tumutulo. Nilagyan ko na lang siya ng tape. Kasi may lumalabas din yung mga lupihan. Ito pa yung isang lagayan ko ng damit. Ayan. Tapos, ito pa yung mga madami pa akong natira. Nabaon ko. Pagpunta ko dito. Mga dilata, dingdong, skyflakes, Lucky Me, Pansit Canton. Ay, mga dilata, mga Century Tuna, mga San Marino. May pambipi din ako dito. Ayan. May speaker din akong maliit. Tapos yung mga charger. Tapos lahat ng may pang-exercise din tayo dito. Para kahit di nalalabas. Dito na lang sa loob. Tapos yung sahig ko. Yan, may mga tapal-tapal kasi butas-butas na yan dati. Pinapalang ko lang. Yan ang uniform ko nung umalis ako. May binibigay talaga yan. Uh, E nine visa ka. Yan, binibigay na jacket. Pag-aalis, sinusuot. Ito naman, bigay sa akin ng Koreano. Jersey na yan. Nilagyan ko na ng screen yung bintana ko para hindi nakapasok ang mga lamok. Tapos, labas ulit tayo. Tingnan natin yung likod. Dito yung likod. Yan, mga dami mga mga binibenta yan. Yan, mayroon pa siyang ano, kasi puro mamahalin yung mga nandito sa loob. Matindi ang lock niyan. Fingerprint. Hindi ka makakapasok dyan pag wala, hindi naka-register dyan fingerprint mo dyan. Hindi lang dito sa loob. Ito yung bike na binigay sa akin ng Koreano. Hindi ko pa na ipapagawa. Na-flat yung huling gulong eh. Parang nasira yata yung interior. O, palitan ko yan. Sayang din.
Ito yung likod. Yan. Yung likod ng tirahan namin. Tabi talaga ng bundok. Ayan o. Ito yung mga yan. Okay mga kabayan. Salamat sa panonood. See you in my next video.